Ayan guys, nagigisa na siya ng kamatis.
Ayan, download lang talaga ako para may libangan tayo.
Sino?
Ito.
Ah, shot mo na nga rin ah.
Ikaw? <laughs>
<laughs> Hindi naman ako yung nagluluto eh. <laughs>
May kamatis yun, di ba? Yung patata. Ay, yung beans.
Betwela.
Oh.
Hindi ko alam. <laughs>
Wala?
Wala?
Oo.
Oh, so, isa-separate ko pala isa-isa yung kwan?
Hindi. Wag, hindi naman nilalag, hindi lang nilalagyan.
Oh, sorry. Nasa putahe na natin yan. Kanya-kanyang recipe.
Oh,
Pero pwede ba?
Ayan.
recipe.
Pwede yan? Siyempre, ito yung mama ko yan eh.
<laughs>
O, pangalan ka naman ikaw. Ay, ito daw, ate.
Guys. Mm, pata.
Ayan na si Patsa.
Tataka kami kanina guys. Kasi, di ba, kung nagbabantay ng nilulutong pata.
Hindi.
Hmm.
Tapos, tataka ko ba't hindi tumutunog yung shhh, gaganon-ganon.
Oh, yung auto.
Yung pala, hindi pala kaya ng, <clears throat> hindi pala kaya ng,
Tagalog yung anong tawag doon? Kain eh.
hindi pala kaya ng, ano, yun, hindi kasi kalan yun guys.
Doon naman na di kaserola kadakkel kwa. Ganun kutsara ni Jenny.
Ano siya?
Pag di ko di kamatis.
Ano yun? Uling siya, ganon.
Huwag ka nang magtagalog.
<laughs>
Mag-Ilocano ka na.
Welcome to my vlog, guys. Sabi ko man dito.
Ate, asan yung kaserola ang pinagpapainitan ko ng tubig nila? Ang malaki.
Wait a minute. Kapeng mainit.
Mm, shake, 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 shake.
Hala guys, na ito mahulog.
Yan guys. <laughs> Nahulog ng nanay ko.
Papupunta. Mapupuntahan ko na?
Katawan niya yan, oh. Nasaan ba yung ganyan, oh? Yung katawan nun, oh.
Ang ingay.
Papainitan daw.
Yan. May pasa ko.
Guys, gisa-gisa na.
May bata?
For the gisa, guys.
Di yan na!
<laughs> Ang ingay nyo.
Ano nga to eh?
Kita ang ingay nyo.
Yun na. Yung
It's all about.
Nasa. Madi.
Wala, may butas yan.
Kabilang dala dito kasi. Takot alam ah.
Punta ka doon, te.
Itaya ulit, adi isko. Adi
Hugasan na.
Yan, guys. Ajik sarap. Ay, binuhos lahat.
Oo, kasi pang ilang kilo yung pata, tapos dalawang supot na sisuela.
Sabaw.
Pupulutan ka dyan.
Ha?
Dito, bibida.
Ha?
Mm.
Kaya nag-save na ako ng pangsahog-sahog bukas.
Dagasang yan. Nawan gasang na ata dapat
Ayaw mo?
Hindi na natin hinalo
maligat ko.
Umay.
lahat.
Umay mo ba?
Pati man dinapudot ko, baka man din
Yes, pasensya na kayo sa bahay namin.
Hindi.
Ah!
Ito man, dalhin ko yan.
Yun guys, natalsikan ako. Pero it's okay. Small things. Kaya naman ang balat ko. <laughs>
<laughs> Ito na siguro yung video na na word. May dumitikhay dyan.
Tada bacon.
Naglimlim, di ba?
Ay.
Yun guys, banlawan daw. Para yung lasa niya mapunta dito.
Kalbo, lagyan mo nga ng tubig yan, oh. Isalang niyo dun, oh.
Wag, wag, wag.
Hugas si Gabi mamaya.
Akin na, akin na, akin na. Balik ko na, babalik ko na.
Mm. So yun guys.
Guys, sana.
Naging eroplano siya guys. Lumilipad siya.
Parang, parang pakuluan lang natin siya ng isang, isang araw.
Hmm?
Ingay-ingay naman.